Hello guys. Dito kami ngayon sa may Venice.
Na.
Ayan.
Ay.
Yeah. Ah, ayan. Kasama ko. Ayan.
May open pa.
Ayan.
Five minutes pa, ma'am.
Venice.
Wala niya aya. Daran.
Ano?
Diba?
Venice to? Ah?
Si Bardon.
Venice?
Si Tagan Veranda.
Ayan guys. Venice na kanya. Oh guys, oh, ang tataas ng building.
So, ate mama niya na maganda. Ay, likod guy man.
Ayan po ito. Venice po to guys. Venice. Ayan guys, guys oh. Hmm. <laughs> Ayan guys.
Yan na may maya. Yan na may maya.
<laughs> Pasaway ka ah.
Yan na may maya.
Hmm.
Bayan.
Ang ganda.
Ako na yung sa kesay.
Siguro,
Hindi ko lang. Ang bantay na dito naman.
Hello guys. Nandito kami ngayon sa may Venice. Wala pa, sarado pa guys. Sarado pa. Ang daming tao nag-aantay guys. Ayun guys, oh, sarado pa. Mm-mm. Sa labas pa lang to guys. Ano, di pa kami nakapasok sa loob. Wala pa, sarado pa. ten ang bukas. Ayan guys. Dami ng tao nag-aantay. Yan. Ayan na. Ay, pasukan na. Papasok na kami guys. Ayan. Ito kasama kong apat. Oh, papasok na kami guys. Sa loob.
Pasukan na ng mga tao, guys. Ayun. Mamaya-maya konti, makipagsiksikan. Cute talaga dyan, oh. Ayan, guys. Ang ganda ng ilaw sa labas. Ayan. Ayan. Pwedeng makipagsiksikan dyan, guys. Papasok sa loob.
Hindi.
Oh, papasok na kami, guys. Ayan. Hmm. Bye, guys.